Ano-ano yung mga lugar sa Biblia na nabanggit na sa panahon natin ngayon ay hindi na matagpuan? Kung may mga lugar sa Biblia na nabanggit na hanggang ngayon nananatili pa rin at ito ay matatagpuan pa rin sa panahon natin ngayon, meron din pong mga lugar sa Biblia na nabanggit pero sa panahon natin ngayon hindi na siya matagpuan. Marami po kasing mga lugar sa Biblia ang misteryoso at hindi na matunton hanggang ngayon. Marami mga historian at mga archaeologists na nag-aaral sa mga lugar na ito. Pero hanggang ngayon, wala pa ring eksaktong lokasyon na natutukoy at ang ilan nananatili pa ring palaisipan. So isa-isahin po natin yung mga lugar na nabanggit sa Biblia pero sa panahon po natin ngayon, hindi na matagpuan. Una, yung Garden of Eden o yung nawalang paraiso. Ang Garden of Eden ay ang paraiso na kung saan nagmula sina Adan at Eva. Ayon sa Biblia, ito ay malapit sa apat na ilog. Yung ilog ng Tigris, Euphrates, Pishon at Gihon. May ilang mga espekulasyon na sinasabi na yung Garden of Eden, ito ay matatagpuan sa Mesopotamia. Ito ay sa modernong Iraq o sa ilalim ng Persian Gulf na sinasabi na tabunan na ng tubig noong Ice Age. May mga theory na sinasabi yung Garden of Eden ay simboliko lamang, hindi siya isang literal na lugar. May ilang mga theory din na nagsasabi na itong Garden of Eden na nabanggit sa Biblia ay maaaring nasa pulo ng Pilipinas. Ang argumentong ito ay nakabatay sa mga ideya na ang bansa ay merong masaganang likas na yaman, tropical na klima at malawak na kagubatan na maihahambing sa paglalarawan ng paraiso. Kung titingnan nga naman natin yung kagandahan ng Pilipinas, para itong isang paraiso. Kaya sinasabi nila na maaaring yung Garden of Eden, ito po ang Pilipinas. May ilang mga theorists din po na tumutukoy sa kasaysayan ng mga sinaunang tribo at mythology sa Pilipinas na may kwento ng unang tao o yung Golden Age na sinasabing tumutugma sa biblical narrative doon sa Garden of Eden kina Eva at Adan. Bukod sa Pilipinas, meron pa rin pong iba't ibang mga bansa na sinasabi nila o kiniklaim nila sila yung Garden of Eden noong unang panahon. Pero mga kapatid, sa tagal ng panahon at sa tagal ng pag-aaral, wala pa rin nakakaalam kung saan ba talaga nandoon yung Garden of Eden. May ilan sinasabi nila, wala ito sa ating mundo. At yung iba sinasabi naman nasa ating mundo, pero tuluyan ng winasak o binura na sa mapa ng Diyos ang Garden of Eden. Pangalawa, yung Ophir o yung nawalang lugar ng kayamanan. Ang Ophir ay kilala sa Biblia bilang isang lugar ng kayamanan, kung saan nagmula ang ginto, pilak, mamahaling kahoy, alahas, at iba pang mga produkto na ipinadala kay Haring Solomon. Binanggit po doon sa First Kings chapter ten verse eleven na ang mga barko ni Solomon ay dumarating sa Ophir tuwing tatlong taon. Dala ang mga kayamanan para sa templo at palasyo doon sa Jerusalem. Marami mga teorya ang umiikot patungkol po sa eksaktong lokasyon ng Ophir. Ilan po sa mga posibilidad ay ang India, Africa, Saudi Arabia o Southeast Asia.
Sa Pilipinas, may ilang biblical scholars at local historians na naniniwala na yung Ophir ay maaaring nasa Visayas o Mindanao. Ito po ay dahil sa masaganang likas na yaman ng bansa, mayaman sa ginto, pilak, at mga kahoy, na maihahambing sa paglalarawan ng Ophir doon sa Biblia. Ngayon, bukod sa Pilipinas, marami rin pong iba't ibang mga bansa ang nagki-claim na sila yung Ophir o lugar ng mga ginto at ng mga likas na yaman. Pero mga kapatid, tulad ng Garden of Eden, hanggang sa panahon po natin ngayon, wala pa rin nakapagpatunay o wala pa rin po nakakita sa kung saan nga ba nandoon yung Ophir. Pangatlo, yung Tower of Babel o yung nawalang tore. Matapos po ang baha nung panahon ni Noe, ang lahat ng mga tao ay nagkaroon ng iisang wika at naglakbay sa silangan, sa lupa ng Shinar. Dito nila itinayo ang isang tore na umaabot sa langit at lungsod sa paligid nito na nagpakita ng kanilang organization at kakayanan bilang isang community. Sinabi sa Biblia na yung purpose nila kung bakit sila gumawa ng ganong tore ay para gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili at hindi magkalat sa buong mundo. Ito po ay direktang labag sa utos ng Diyos na kumalat yung mga tao sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pero sila gusto nila na magsama-sama at hindi magkahiwa-hiwalay. Hindi natuwa ang Diyos sa kanilang gawa, kaya ginulo ng Diyos ang wika ng mga tao upang hindi nila maintindihan ang isa't isa. At bilang resulta, nagkawatak-watak ang mga tao sa buong mundo. Ang eksaktong tore na itinayo noon ay nawala na sa kasaysayan. May ilang mga archaeologists na naniniwala na doon sa Babylon, doon matatagpuan yung tore ng Babel, doon sa tinatawag na Etemenanki. So tulad ng ilang mga lugar na nabanggit po natin hanggang sa panahon natin ngayon, hindi pa rin po mahanap yung tiyak na eksaktong lugar ng Tore ng Babel. Pang-apat, yung Sodom and Gomorrah o yung nawalang lungsod. Ang Sodom at Gomorrah ay dalawang lungsod na simbolo ng matinding kasamaan. Ayon sa Biblia, pinarusahan po sila ng Diyos sa pamamagitan ng apoy at asupre. Marami mga historians at archaeologists ang naniniwala na ang mga lungsod na ito ay nakalubog na sa ilalim ng Dead Sea. Meron po mga geological studies na nagpapakita ng mga burned layers, sulfur deposits at natural gas formation na maaaring dahilan ng malawakang pagkasunog ng mga lugar na ito. Ang mga scientificong ito ay nagmumungkahi na posibleng naganap ang isang natural na sakuna na nagdulot ng sudden destruction na sinasabi ito nga yung Sodom at Gomorrah na nabanggit doon sa Biblia. Bagamat meron mga nakita na parang ebidensya doon sa Dead Sea na ito yung Sodom and Gomorrah, pero patuloy pa rin itong pinag-aaralan at hindi pa rin napapatunayan hanggang sa panahon natin ngayon. Panglima, yung Tarshish o yung nawalang malayong lungsod. Ang Tarshish ay binanggit sa Biblia bilang isang lugar ng kalakal at kayamanan. Mababasa po natin ito sa kwento ni Haring Solomon at doon po kay Propeta Jonah. Kilala po ito bilang isang malayong harbor o maritime trading hub. So nagpapadala po ito ng iba't ibang mga produkto doon sa Israel. Ang eksaktong lokasyon ng Tarshish ay misteryoso. May ilang biblical scholar at mga local historian sa Pilipinas na naniniwala na maaaring bahagi ng Tarshish ang kapuluan ng Pilipinas. Tulad sa Garden of Eden at saka sa Ophir, Sinasabi po ang dahilan ay dahil merong masaganang yaman ng bansa sa ginto, pilak, pati na rin po yung mga natural resources na pinapadala doon sa Israel. Hanggang sa panahon natin ngayon, sa mahabang pag-aaral, wala pa rin nakakapagsabi kung saan nga ba talaga yung eksaktong lugar ng Tarshish. Kaya sinasabi nila ito ay wala na sa panahon natin ngayon. Pang-anim, yung Havila o yung nawalang lugar ng ginto. Ang Havila ay binanggit sa Genesis bilang isang lugar ng kayamanan kung saan makikita ang ginto, mga pabango at iba pang mamahaling resources. Ang eksaktong lokasyon ng Havila ay misteryoso pa rin. Maraming teorya ang umiikot na sinasabi maaaring ito ay sa Arabia, sa Africa, or doon sa Southeast Asia. Meron ulit mga nagsasabi na yung lugar na ito ay maaaring sa Pilipinas dahil po sa mga natural na yaman ng ating bansa. Pero mga kapatid, wala pa rin po nakapagpatunay kung saan ba talaga yung lugar ng Havila. Hanggang ngayon, sa mga archaeologists at mga historian, ito po ay nananatiling misteryo sa kanilang pag-aaral. Pangwalo, yung Pishon at Gihon. Ito ang nawalang ilog ng Eden. Dalawang ilog mula sa Garden of Eden, yung Pishon at Gihon, ay hindi na matunton sa panahon natin ngayon. Ang ilan sinasabi nila na wala ito dahil ito ay natabunan na sa paglipas ng mahabang panahon. O kaya man, ito po ay symbolic lamang doon sa Book of Genesis. Ang kanilang pagkawala sa mapa ay nagdaragdag ng misteryo sa pinakaunang lugar ng tao sa kasaysayan ng Biblia. So yan po yung mga lugar sa Biblia na hindi na matagpuan hanggang sa panahon natin ngayon at patuloy pa rin hinahanap. Bagamat wala na po sila sa panahon natin ngayon, pero mga kapatid, nagkaroon sila ng malaking parte sa kasaysayan ng Biblia. Hindi porket wala na yung mga lugar na ito sa panahon natin ngayon, eh hindi na natin sila paniniwalaan. O kaya man sasabihin natin, ito ay mga kathang-isip lang. Malinaw po, ito ay binanggit ng Biblia. At may dahilan yung Panginoon kung bakit niya na binura sa mapa o inalis sa mundo na ito yung mga lugar na yon. Basta mga kapatid, ang pinakamahalaga dito, mawala man yung mga lugar na yan, pero yung salita ng Diyos, hindi po yan mawawala. Mananatili ang salita ng Diyos sa pangwalang hanggan.